Kamusta mga kababayan? Welcome back to our channel, Tropical Snow, kung saan pinag-uusapan natin ang buhay abroad, pamilya at yung mga tanong na minsan hindi kayang sagutin ng pera o trabaho lang. So ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang napaka-relatable na topic. Bakit nga ba maraming Pilipino ang bumabalik sa Pilipinas kahit matagal na silang naninirahan abroad? Kasi marami sa atin ang lumipad palayo dala yung pangarap. Pero bakit may mga bumabalik? So, ano ba yung hinahanap nila? At ano ba yung tunay na kahulugan ng home? So, yan ang aalamin natin ngayon. Kaya samahan niyo ako sa video na ito hanggang dulo. So, kung Pilipino ka, siguradong narinig mo na yung mga ganitong words. Mag-abroad ka para umasenso. Marami sa atin ang lumaki na ang sukatan ng tagumpay ay kapag may kamag-anak na nasa ibang bansa. Let's say for example, Canada, US, Middle East, Europe, or kahit saan pa. Basta nakapag-abroad or may mga relatives abroad. Bakit? Kasi nandun daw ang mas malaking sahod, mas maraming opportunity, at mas magandang buhay para sa family. Kaya naman tuwing may paalis na OFW sa airport, laging alam nyo yung feeling na magkahalong lungkot at saya. So, lungkot dahil iiwan nila yung family, and then saya dahil parang may hope or pag-asa silang mabibigyan ng mas magandang kinabukasan yung mga mahal nila sa buhay. Pero habang nasa eroplano ka, dala-dala mo na yung malaking tanong. Ito na ba yung sagot? Ang totoo, lahat naman tayo may pangarap eh, pero hindi natin alam. Kasi minsan ang hinahanap pala natin ay hindi lang pera, kundi yung buhay na may kahulugan at kasama ang pamilya. So ayun na nga, nakarating ka na abroad. Pagdating mo ng abroad, wow, ang ganda. Malinis yung kalsada, organized yung sistema, malaki yung sahod. Pero kasabay nun, unti-unti mo namang nararamdaman yung bigat, di ba? Yung homesickness, yung sobrang pagod, yung sobrang lungkot. Simpleng bagay gaya ng almusal na tuyo at itlog, bigla mo na lang mamimiss. Dito kasi sa abroad, kailangan mo pang maghanap sa Asian store. Tapos, yung presyo, triple.
And then, pag Pasko naman, oo nga, may mga lights and mga Christmas lights or mga gifts, 'di ba? Pero wala yung mga tunog ng karaoke ng kapitbahay. Nakakamiss din yun. O yung mga tawanan ng buong pamilya tuwing Noche Buena. At kahit nga surrounded ka ng tao sa work, deep inside you feel alone. Kasi iba yung kultura eh. Iba yung humor. Iba yung pakiramdam kapag wala kang kasama na tunay na nakakaintindi sa'yo. Kaya maraming Pilipino abroad ang natutong ngumiti kahit may bigat sa dibdib. Dahil kailangan, dahil umaasa ang pamilya sa kanila. Pero ang tanong, hanggang kailan kaya? I think isa sa mga pinakamalaking dahilan kung bakit naiisip bumalik ang mga Pilipino is yung gastos. Oo nga, mataas ang sahod sa abroad, pero mataas din yung gastos. Rent, bills, insurance, groceries, tuition. Sa una, masarap kasi meron kang mga, kaya mong bilhin yung mga bagong gadgets, phone, yan, mga bagong gamit, branded na bag. Pero habang tumatagal, mapapansin mo, halos buong sahod na pupunta lang sa bills. Parang cycle, di ba? Sweldo, bayad sa renta, bayad sa kuryente at tubig, bayad sa utang, tapos ulit na naman. Sweldo, bayad sa renta, bayad sa kuryente at tubig, bayad sa utang. So paulit-ulit. Kaya minsan napapaisip ang iba, bakit ganito? Ang laki ng kita, pero walang ipon. Ang dami kong overtime, pero wala akong oras para sa pamilya. Ang dami nating kababayan na abroad ang nagtatanong, ito ba talaga ang gusto ko? O nalulunod lang ako sa rat race? Pero higit sa lahat, ito ang pinakamalakas na dahilan siguro kung bakit gustong umuwi ng marami nating kababayan, yung family. Ang hirap kasi kapag malayo ka, 'di ba? Miss mo yung mga milestones ng mga anak mo, hindi ka nakaka-attend sa birthdays ng family members, hindi ka nakakauwi kung merong nagkasakit sa members ng family. So, may mga pagkakataon na kahit may pera ka, hindi mo mabibili yung oras na nawala.
Marami ring mga grandparents o yung mga lolo't lola ang tumatanda mag-isa kasi nasa abroad halos yung mga anak. At kung nandun ka sa ibang bansa, naiisip mo, worth it ba lahat ito kung ang kapalit ay mga taon na hindi ko na maibabalik? So, hindi mababayaran ng dolyar yung yakap ng anak o kaya yung tawanan kapag kumakain sama-sama, 'di ba, yung family. Kapag tinanong mo yung mga balikbayan kung ano yung pinaka namimiss nila, madalas simple lang naman yung sagot eh. Kape sa umaga habang may pandesal at palaman. Isaw sa kanto, halo-halo sa tanghali, kwentuhan sa kapitbahay, di ba? Ayan. Tapos yung pakiramdam na kahit wala kang masyadong pera, hindi ka nag-iisa. Kasi minsan yung mga kapitbahay mo pa nga yung magbibigay ng ulam. May kamag-anak na tatawag or kaya bigla na lang susulpot sa bahay mo para kumustahin ka. Kasi sa ibang bansa maganda yung system. Pero minsan individualistic. Sa Pilipinas, minsan magulo. Pero andun yung community. Diba? Lagi kang may kakwentuhan. At doon natin nare-realize yung happiness or yung kaligayahan. Hindi sa malls or sa branded bag or sa mga material things. Pero happiness is found in laughter, yung mga kwentuhan, at saka most important, yung simpleng buhay. So habang tumatagal tayo abroad, isa pang reality yung dumarating or na-experience natin. At ito na nga yung pagtanda natin, no? We're growing old. Oo, maganda ang healthcare abroad. Pero minsan, kahit maganda ang system, malungkot naman kung mag-isa ka. Sa Pilipinas, kahit hindi kasing high-tech yung ospital, at least may family, di ba, na mag-aalaga sa'yo eh. Kasi parang ano na natin yung part na siya ng ating culture. Marami ring naiisip mas magaan ang retirement doon. Kasi mas mababa ang gastos, mas simple ang buhay, mas marami kang kasama. Hindi ka lang halos nag-iisa. At pagdating sa peace of mind, minsan mas masarap ang umuwi kahit walang mansyon. Basta meron kang kasamang pamilya.
Noong bata pa tayo, ang tingin natin sa success yung malaking bahay, magarang kotse, at trabaho abroad. Pero habang tumatanda, nare-realize natin ang tunay na success pala ay peace of mind. May oras ka sa anak mo, nakikita mong lumalaki sila, may pamilya kang kasama sa hapagkainan. Marami sa mga umuwi, nagsimula ng maliit na negosyo, sari-sari store, farm, online selling. Hindi man kasing laki ng sweldo nila abroad, pero masaya sila. Kasi may oras sila sa mga mahal nila sa buhay. Kaya siguro para sa kanila, ang tunay na kayamanan, hindi sa bulsa, kundi knowing na yung heart nila is full of love. So, marami sa ating kababayan ang nakaranas ng moment na ito. Bumalik sa Pilipinas after years abroad. Yung first hug sa airport, yung amoy ng adobo sa kusina, yung tunog ng manok, di ba? Yung tilaok ng manok sa umaga. So, hindi lahat ng umuuwi ay dahil nag-fail sila. Madalas kasi pinili nila kung ano ang mas mahalaga. At yun ang pamilya, yun ang community, yun ang home. Kaya kung isa ka sa mga nag-iisip kung uuwi ba o hindi, siguro something to think about. Walang mali sa pagpili ng pamilya, simpleng buhay, kung saan ka merong peace of mind, kung saan ka magiging mas masaya at saan ka mas magiging buhay. Kung nakarelate ka sa kwentong ito, i-share mo sa comments kung bakit gusto mong bumalik sa Pinas or bakit ka nananatili abroad. Huwag kalimutan i-like, i-subscribe at sumama sa journey ng aming Tropical Snow Family. And please, pakisuporta rin po ang aming FB page, yung Tropical Snow. So hanggang sa muli mga kababayan, see you in our next video. Ingat palagi. Bye!